Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang ayaw nga daw pong maglaro ni Stephen Curry sa kulelat na kupunan sa NBA. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang lumabas na balitang trade sa pagitan nina Austin Reaves at Jerami Grant. Kahit man nga mga katrops, sobrang nakafocus si Stephen Curry sa pagkuha ng Team USA sa golden medal ngayon sa Paris Olympics ay hindi pa rin nga nawawala ang usapan patungkol sa kanyang magiging future sa NBA. Sa katunayan, last week pa lang nga po ay sinabi na nito sa harap ng media na ayaw niya na maglaro sa isang talunan na kupunan. Yes, isang babala na nga niya ito sa Golden State Warriors na kapag nangulelat ulit sila sa NBA sa mga susunod na taon ay possible nga na i-consider nito ang paglipat ng ibang kupunan. Kaya kailangan nga talaga ng Warriors na mag-step up para maging isa na silang ganap na contender sa Western Conference. Sa ngayon nga sa mga hindi dyan nakakaalam, hanggang 2026 NBA season na lamang ang natitira sa kontrata ni Curry sa Warriors. At kahit man nga gusto pa nila itong bigyan contract extension ay mahihirapan pa rin nga sila na gawin ito since ayon nga sa lumabas na balita, nagkakaroon na nga daw po ng recruitan sa loob ng men's basketball ng Team USA. Kaya medyo dehado nga dito ang Golden State Warriors dahil possible nga na madala dito ang kanilang superstar na si Stephen Curry. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa lumabas na balitang trade sa pagitan nina Austin Reaves at Jerami Grant. Ibinulgar na nga mga katrops ng isang NBA insider na wala pa rin naman ng napagkakasunduan ng Portland Trail Blazers at ang Los Angeles Lakers patungkol sa trade. Pero kung desperado nga daw talaga ng Los Angeles Lakers na makuha si Jerami Grant ngayong off-season ay meron nga sila ngayong tatlong option o trade package na pwede nilang mai offer sa Blazers. Una na nga dyan, syempre ay ang kanilang dalawang future first round pick na matagal nang gustong makuha ng Blazers. Pangalawa naman ay ang kanilang 17th overall pick na si Dalton Knecht, habang ang pangatlong posibleng gamiting trade offer nga ng Lakers para makuha nila si Jerami Grant ay ang kanilang batang player na si Austin Reaves. Yes, iyan nga ang tatlong trade package na pwedeng pagpilian ngayon ng Lakers na ibibigay nila sa Blazers kung gusto man nila na makabuo sila ng isang bago at mas malakas na lineup next season.
Pero kung kayo mga katrops, ang tatanungin alin sa tatlong ito ang dapat e-trade ni Rob Pelinka sa Portland para lamang maituloy ang trade na matagal nang hinihintay ng kanilang buong prangkisa.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.